Unang-una, baka nahirapan naman talaga si President uh, Duterte kasi yung plataforma, kaya nanalo siya, ay uh, federalismo. At yan, hindi lang yung uh, amendment ng economic provisions. I- ipagbabago yung buong sistema ng government. Mukhang hindi niya nakayanan. Eh ngayon na lang may nag-uunsad na magandang uh, uh, move for charter amendments, eh, baka nakikita niya na yung hindi niya magagawa, baka mangyari na ngayon, kaya baka sinisiraan niya. Pero at, at the very least, yun ang sinasabi ko, baka binubudol-budol din tayo noon. Di ba? Kasi sinabi niya, yan ang basehan kung bakit siya naging presidente. Wala naman siyang ginawa na maayos. Sinabi din niya rin, di ba? Di ba? Pinag-usapan niya kanina, drugs. Nabigyan daw siya ng tatlong buwan. Eh, anim na taon eh. Ang daming-daming drugs pa rin. At yung nangyari dyan, ang dami nang pinatay. Kaya mag-isip-isip na lang muna siya. Uh, they say those who are in glass houses should not cast stones. Baka hindi niya alam na marami siyang kakukulangan, di ba? At sa pamilyang Duterte, siguro konting galang naman sa ating uh, mahal na presidente at saka pamilya niya. Yung panahon naman ninyo, ginalang naman kayo, di ba? Masyadong maaga naman ninyo yung gusto ipagbagsak isang uh, rehimen ng President Ferdinand R. Marcos Junior Very popular siya. And he was elected with a bigger mandate than the former president. Kaya igalang naman natin yan. Yan po ang mandato ng taong bayan ng Pilipinas.